Sa mundong magulo at maingay, ang ilan ay tinuturing itong makulay na buhay.
Kay gandang buhay. Hmm, ano kaya tatargetin ko ngayon? Yung mahal pag binenta. O, aling mami, bilhin mo yan. Oh. Bagong-bago pa, mura lang. Uy, ayos to ah. Masaya talaga ang buhay pag may hanap buhay. Ma, panggastos. Tubig nga.
Saan naman galing yan? Nagnakaw ka na naman. Di ka na talaga nagbago. Akala mo ba ikabubuti mo yan?
Ma, gusto lang naman kitang tulungan.
Pero hindi sa ganung paraan. Anak, sumama ka sa simbahan. Kung lagi mong ginagawa yan, lalayuan ka ng mga tao. Ako, tanggap kita kasi anak kita. Paano naman kung wala ako? Paano ng buhay mo? Gusto ko lang maging magandang buhay mo. Magbago ka na anak, sama kita sa simbahan. Bigyan mo ng saysay ang buhay mo. Ay, anak, alam ko na, may pamana ako sa'yo.
Ano yan, ma? Pera?
Ito anak,
Ay, libro?
higit pa to sa pera. Sasamahan ka nito, babaguhin ang buhay mo at bibigyan ka ng makulay na buhay.
Natagpuan mula sa kadiliman ang buhay kong dati, walang kabuluhan. Ako'y pinili mo, binihisan ng bago. Panginoon, ikaw ang may-ari ng puso ko. Kislap ng iyong pag-ibig na nagliliwanag sa buong mundo, kumukuti-kutitap, para bang langit ang paligid ko, punong-puno ng awit ang puso ko.
Awit ng pag-ibig at pagpapuri sa'yo.
Bigla ngang nag-iba ang aking pananaw tungkol sa buhay na makulay.
Kay gandang buhay! Ano kayang uh, matututunan ko naman ngayon sa simbahan? Excited na ako!
At ang akin palang naranasan noon ay muling sasalamin sa akin ngayon.
Taya, taya, taya. Go, kanina ka pa walang taya. Saan yung taya mo?
Sige, hira naman.
Oh, taya, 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 taya.
Kanina pa ako talo eh.
Oh, asan na taya mo?
Paano ay makabawi na ito?
Kanina ka pa walang taya ah.
Kuya, pwede magtanong? Magandang gabi po. Saan po yung sakayan po dito papuntang bayan?
Ah, doon lang po.
Ah, okay. Sige po, salamat po.
Teka muna, didilihensya lang ako ah.
Sige, sige.
Opo, paalis, pabayan.
Ay boss, wallet mo.
Ay, wallet.
Nahulog ata.
Wallet ko nga yan. Salamat, salamat. Oy, thank you, brad. Ah.
Sige po, una na po ako.
Ay, Brad, saglit lang.
Ay, bakit po?
Saan ka ba nakatira?
Diyan lang po sa may kanto eh.
Pwede ba akong bumisita minsan sa'yo?
Ah, sige, pwede naman po.
Ay, kasi uh, gusto kitang invite sa church. Okay lang ba?
Sige po.
Yan, uh, meron pa akong bibigay sa'yo. Kung may time ka, basta basahin mo na lang.
Ah,
Sige, sige po, salamat po. Sige, sige.
Taya mo na lahat yan. Taya mo na.
Oh, tisa mo na. Oh, asan na dilensya mo?
Oh, asan na yung nakakuha mo kanina?
ang bihira. Ilan ba to? O ito, taya ko. Pera na, naging papel pa.
Hoy!
Oh, pera natin!
Pero natutunan ko na kahit sino ay pwedeng magbago.
Brad, mukhang minantay ka.
Oo nga, Brad eh. Yung bisita ko. Si Tanggol, yung doon sa may kanto.
Ah, yung ano, tamak dito na magnanakaw.
Alam ko man na ganito ang kahihinatnan na ang iba'y hindi siya kayang pakisamahan.
Brad, oh, kumusta? Hindi ka, pasok ka.
Pero mali ba ako na sa kanya'y aking pinagdalhan?
Hala, bakit nawalang cellphone ko? Sino kayang kumuha?
Naku, alam ko na kung sino.
Kanino? Sino yun?
Ayun o, mamang mapangka, nakasombrero. Malamang yun yun.
Na kung bakit ang panghuhusgay kahit saan mo na lang matatagpuan.
Ay, naiwan ko naman pala yung cellphone ko sa bahay.
Napagpinta natin mama kanina, bisita.
Pero hindi yun rason para ako'y sumuko. Dahil baka kagaya ko, kailangan lang niya ng mga taong handang umunawa at maniwala na pwede pa siyang magbago.
Brad, di ka.
Di makapreno sa layaw at bisyo. Gusto ko mang ihinto, nahihirapan ako. Nakikiusap sa iyo, ako'y saklolohan mo. Manibela ay hawakan mo. Lord, ikaw na lang mag-drive ng buhay ko, pagkat mas nalalaman mo ang dapat na tahakin ko. Sa iyong mga kamay, O Diyos, tinitiwala ko ang buhay ko na nagmula sa'yo.
Pero sadyang mapaglaro ang buhay.
Uy! Brad, kumusta?
Oy, sir!
Sa panahon na gusto mo nang bumangon, ay lalo ka naman nitong ibabaon.
Kalungkutang bumabalot sa aking kalooban, kay hirap, kay bigat ng nararamdaman. Paano kaya ito malalagpasan? May bukas pa kayang naghihintay? Sa tuwing tila di na makakayanan, pagsubok na aking pinagdadaanan, ang tanging pag-asang pinanghahawakan, may awa ang Diyos. May awa
Ang simbahan nito ay hindi lang para sa mga banal, kundi ospital ng mga nagkakasala.
Ilang ulit na rin nadapa at ang sugat tila malala. Dami ng Pagkukulang, di ko na mabilang.
Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihinto. Ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalaban sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos ng lumaban, kumapit ka lang.
Aatras ka pa ba? Huwag na.
Basta Bert! Uy, Brad, welcome.
Tulong po tayo umahon, walang tumpok na kababaon. Kapit-kapit kamay tayong aahon upang tumayo at matibay sa mahabang panahon!
Brad, Brad, tara, sali ka dito sa ministry. Tayo dito. Marunong ka ba nito? Tumatawa kita, tara.
Isang buhay na naman ang nabago dahil naramdaman ang pag-ibig ni Kristo mula sa mga taong Kristiyano na handang tumanggap sa mga taong pwedeng magbago. Tunay nga na kung ang simbahan ay pagamutan, ang mga miyembro naman ang mga nurse na pwedeng kapitan, umalalay at dumamay sa bawat mahihina na may karamdaman. Na kung magtutulungan ay walang maiiwang lugmok sa kasalanan. Sama-samang tatayo, kapit-kapit kamay na babangon upang manatiling matibay sa mahabang panahon.
Sa'yo naramdaman pag-ibig na walang hanggan. Sa bawat araw ng buhay ko, di ka nagkukulang. Ngayon kapiling ka, O aking Ama.
Kislap ng iyong pag-ibig na nagliliwanag sa buong mundo, kumukuti-kutitap.
Para bang langit ang paligid ko'y punong-puno ng awit ang puso ko.
Kislap ng iyong pag-ibig na nagliliwanag sa buong mundo, kumukuti-kutitap. Para bang langit ang paligid ko'y punong-puno ng awit ang puso ko. Awit ng pag-ibig, awit ng pupuri sa'yo.
Maikli lang ang buhay, kaya't si Kristo'y ating ipamuhay upang ang buhay ay maging makulay.
Bye-bye!